Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, as usual, ano, ang intention ko sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at ma-heal niyo po ang inyong mga sarili. At matuto po kayo magkaroon ng self-love. Okay? At naandito po ang aking YouTube channel para suportahan kayo at mahatiran ng mensahe, ano? At maisaayos nyo ang inyong kabuhayan, ang inyong relasyon. Ano? Pasensya na guys ha. Yung meron nagsisend po sa akin kasi ng question, ano, bakit hindi raw ako mag-upload everyday. Pasensya na po. <laughs> Hindi po talaga pwede dahil kumbaga, pag meron lang po akong available time, mag-upload po ako. And this time po, ang schedule ko po is every other day, nag-upload po ako ng 2 zodiac sign lang po. At ang main na trabaho ko po kasi, isa po akong online fortune teller dito sa Japan. Wala po ako sa Pilipinas, sa hindi po nakakaalam at doon po sa mga nagtatanong, especially sa mga cross-watcher. At kung gusto nyo, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo. Ano? Pero pasensya na po, ano. At saka, ngayon po, malapit na po ang araw ng patay, ano. So, magiging busy na naman po ako. Mag-o-offer kasi ako ng mga petition prayer sa aking mga kliyente. Kaya, doon po sa magre-request ng personal reading, mag-mail lang po kayo at bibigyan ko po kayo ng reply at bibigyan ko po kayo ng schedule. Ano? So, ngayon, Leo, ikaw ang bibigyan ko ng reading at aalamin natin kung ano ang parating sa'yo this coming November. Okay? Puro violet ang gamitin natin ngayon. Feel ko violet eh. <laughs> Ano ang parating kay Leo this coming November? Ano ang parating kay Leo this coming November? Leo, ha? Ano? Kausapin mo ang gabay mo para makareceive ka ng mensahe. Okay? At saka dun sa mga cross-watcher na Leo, hindi by accident ang naligaw ka dito sa aking channel. Malamang na dinala ka ng gabay mo para makakuha ka ng mensahe. Ano? Nag-open na.
Okay. Meron tayong awareness. And then spiritual union. Oh, crown chakra. <laughs> Puro violet. Crown chakra and faraway places. Get ready for new horizon. Get ready for new horizon and vast vistas. Expand your horizon. Puro horizon na. Bakit horizon sa'yo? Open to your spiritual source, finding sanctuary. <laughs> Ano ng baraha mo ah? And dito yung ating tatlo nating baraha. Nakikita ko sa'yo ang kalayaan dito. Kalayaan, pagpapalaya, masasabi kong pagpapanumbalik, ano? Malamang na panunumbalik ito sa pagkontrol mo sa sarili mo kasi meron tayong awareness. Malamang self-awareness mo ito. Ano? Panunumbalik. Tingin ko, nararamdaman ko dito sa mga card mo, ano, kasi meron tayong Crown Chakra Spiritual Union. This coming month, ano, na ikaw, Leo, magiging independent ka. Ano? Magiging independent kang tao. Malamang na hindi ka na aasa sa karelasyon mo or sa mga tao sa kapaligiran mo. Ano, lalo na pagdating sa pera. Malamang na ikaw mismo ang gagawa ng paraan, diskarte, ano, kung paano ka magkakaroon ng pera, kahit siguro sa problema mo, no? Hindi mo lahat sinasabi sa person mo dito, ano? Hindi mo kinukwento sa kanya na kung ano yung mga na nararanasan mo, kung ano yung kaganapan sa buhay mo. Or babawasan mo siguro, ano? Babawasan mo, hindi ka na masyado magkikwento sa person mo. Kung dati palagi ka nagkikwento, dati yun, pero ngayon hindi na. Dati, madaldal ka siguro dito sa person mo, no? Pero ngayon, babawasan mo ang bonding time nyo kasi mas gusto mo yung free. Gusto mo ng freedom. Masasabi ko, freedom, free time, maring self-reflection din. Gusto mo magkaroon ng self-reflection, magkaroon ng self-awareness, ano? Tingin ko, Leo, ano, mahal mo ang person mo. Mahal mo siya. Lalo na kung ikaw ang Leo na merong person, ano? Maaaring karelasyon or kahit sabihin mo manliligaw pa lang. Ano, ikaw nang bahalang mag-adjust, ano, Leo. Pero, mahal mo siya, oo. Pero hindi ibig sabihin na Lahat ng problema, isi-share mo sa kanya. Lahat ng kaganapan na meron ka, halimbawa sa pamilya mo, hindi mo isi-share. Parang hindi naman kailangan, ano? Kasi iniisip mo, ayaw mo ring maging pabigat sa kanya, ayaw mong makaistorbo, ano? Nag-aano ka, medyo in a good way, ha? So, meron kang pag-aalala, ayaw mo siyang mag-alala na kasi ganito ang nararanasan mo sa pamilya mo, sa buhay mo, sa trabaho mo, sa mga coworker mo. Or baka ikaw ang Leo na simpleng ganun lang talaga ang ugali mo na hindi ka masyado madaldal, hindi ka masyadong nagsasalita. Or baka iba sa inyo napagod na rin kayo. Kaya this month, mas pipiliin nyo na lang na manahimik na lang ako, hindi na lang muna ako magsasalita, hindi na parang ganito na lang muna ako this month. Baka iba sa inyo na mag-aano kayo, ang tawag dito, hindi naman parang panibagong experience, yung ganun. Mas ibang pamamaraan. Ano, yung dati nyong gawi, babaguhin nyo by this month. Maaaring yung iba sa inyo, tatalikuran mo na yung mga bad habits mo, yung bisyo mo, dahil syempre ayaw mong maging pabigat sa person mo, ayaw mong makaano sa kanya, maging, ang tawag dito, maging pasanin, ano? Dahil ang person mo, ayaw mo siguro mag-aalala siya, ano? At ikaw mismo, maaaring Leo, ikaw, gusto mo talagang mag-expand din, ano? Hindi lahat yung iba sa inyo, no? Gusto mong magkaroon ng mas maraming kaalaman, mas maraming matutunan, dahil meron tayong crown chakra at ito, no? Plus dito nag-expand. Kaya meron kang bagong gustong matutunan, malaman. Marami kang gustong maano dito eh, matuklasan. Yung iba sa inyo, no, masasabi ko na Leo, malamang tinalikuran nyo na before or siguro ngayon nyo palang tatalikuran itong toxic na relationship. Ano? Malamang na papasok kayo sa isang toxic relationship or meron na kayong pinasukan na toxic relationship dito. Maraming drama, maraming drama sa pamilya, sa buhay, ano? Kaya malamang na mapapagod ka na.
Dito ka magde-decide siguro na maubos na, mapuputol na siguro dito yung pasensya mo. Kaya mas lalo kang, kung mayroong mga connection sa pera to, ano, baka this month, eto na ang parang masasabi kong turning point na puputulin mo or maubusan ka na ng pasensya. Ano? Kaya malamang yung iba sa inyo, lalo na kung nasa in a relationship kayo, no? Tingin ko, mas may control ka na ngayon sa samahan nyo kumpara sa dati. Ano? Or magiging aware ka na sa inyong samahan. May bago ka ng energy dito na lalabas, bagong pangunawa, mailalabas mo yung sarili mong opinion. Kung dati hindi mo na ilalabas, then magiging opinionated ka na dito. Kasi alam mo na, kumbaga, meron kang kakampi. Pinapakinggan ka rin ng person mo or may sense din yung sinasabi mo. Ano? Or lalabas talaga yung pinakatapang mo. Ano? Nawala na yung pagiging codependency mo. Malamang na this coming month, yan ang mararamdaman mo. Yan ang enerhiyang dadaloy sa'yo, ano, Leo? Maring hindi lahat sa inyo, pero itong person mo, no, maring ikaw or ang person mo, kasi meron tayong awareness dito. So may marirealize kayo, may marirealize siya, malalaman niya sa sarili niya na pangit pala ang naging asal niya, pangit pala ang naging sitwasyon niyo, ano, yung mga pinapakita niya sa'yo, pinapakita ng pamilya niya sa'yo, mga kaibigan niya, co-worker siguro, ano. Kaya naman itong person mo, nagkaroon na siya ng self-awareness. Ano? Kaya gusto niya na, kumbaga, second chance, panibagong ayusin natin to, yung ganon. Kaya malamang this November, ito ang parating sa inyong dalawa. Ano? Spiritual union ang meron kasi tayo dito. Kaya ang masasabi ko dito, malamang na itong person mo, hihingi ng forgiveness, kapatawaran, ano? Kaya dito, opening your spiritual source ang sinasabi, and then meron tayong crown chakra, and then the spiritual union. Then, mag-expand. Yung mag-expand kayo, kayong dalawa, ano? Kasi pagka pinatawad niyo naman ang isa't isa, di ba? Meron kayong panibagong, ang tawag dito, pag-iisip niyan eh. Panibagong parang pinaka-goals nyo sa inyong relasyon. Ano? Hindi pala ito. Ito, kukuhanin natin. Kaya malamang yung iba sa inyo, itong person mo, manghihingi siya sa'yo ng sorry, patawarin mo ko, second chance, kumbaga, ganun. Or on behalf ng sa family niya, siya ang manghihingi ng sorry. Kasi sa mga asal ng pamilya niya sa'yo, kaibigan niya siguro, uy, tumalsik. Kaya yung nakikita ko.
At yung email mo sa inyong Leo, tingin ko naman, oh, patatawarin niya tong person yun to. Oh, to. Ito. Ito, upright. Four of summer. Being distracted and failing to see a magical opportunity, taking someone something for granted, discontentment with life. Then meron tayong reverse na the world. A brilliant success, the freedom to go in any direction, a journey that is now complete. Pero reverse siya. And then Prince of Autumn, dependable, protective, chivalrous, humorous, cautious but wise action. Meticulous attention to detail, kindness to others. Addition tayo ng barahan natin. Alam mo, tingin ko, no, itong person mo, gusto niyang paganahin yung utak niya. Ano? Hindi lang basta puro puso, gusto niya gamitin yung isipan niya, lalo na pagdating sa pera, ano? Gusto niya na maging wise siya. At gusto niya rin na ikaw rin, ano? Maging wise ka rin, Leo. Gusto niya kasi meron siyang silbi, ano? Meron kang, gusto niya ipagmalaki ako ni Leo, yung ganun ba? Tsaka, itong person mo, Leo, no, ang gusto niya, ayusin niyo yung buhay niyo. Buhay niya, kung meron siyang, tawag dito, addiction, yung ganyan, ano, meron siyang bad habits, gusto niya ayusin yon. Pero, ang pinaka gusto ng person mo na to, no, lalo na kung, tawag dito, magkarelasyon kayo nito, no, ang gusto niya kasi, huwag mo siyang ikahiya, ano, ipagmalaki mo siya, yun ang gusto niyang baguhin. O yung mismong buhay niyo, no, para hindi nakakahiya sa mga mata ng tao. Gusto niyang ayusin yun. Yung inyong kabuhayan, yung inyong tahanan, yung inyong mismong samahan. Ay, ang dami naman ito. Yan ang nakakita ko dito. Kaya tingin ko, no, yung iba sa inyo, Leo, kung may karelasyon kayo, may pagbabagong darating dito sa inyong this coming month of October. Ano? Pero yung ibang Leo, itong person mo, no, uunahin niya muna yung kanyang pag-aaral, yung kanyang sariling priority, ipiprioritize niya muna yung kanyang sarili, ano. Kaya malamang na hindi ka muna kukontakin ng person na to, ano, kung meron kang karelasyon, or baka ikaw din mismo, ano.
Leo, hindi mo muna kausapin itong person mo. Kumbaga, maglalaylo ka muna sa inyong relasyon. Kasi meron kang, ikaw mismo gusto mong mag-expand. Ano? Baka unahin mo yung pag-aaral mo, trabaho mo, may kailangan ka pang gawin. Ano? Or baka iba sa inyo, eto pa lang yung buwan na magkakaroon kayo ng talagang self-realization na hindi lang pala relasyon ang kailangan ko, mas more on gusto ko pang mag-expand sa ibang bagay, ano? Yung iba sa inyong Leo, ano? Yan ang nakakita ko. Kaya malamang na hindi mo muna kukontakin ng person mo or baka kayong dalawa, hindi muna kayo magkontakan, ano, hanggang sa matapos siguro itong taon na to. Kasi malamang na iba sa inyo magugulat kayo, no? Parang wala nang gana, wala na yung init, nasaan na yung ano. So, baka mag-cool off kayo dito, yung iba sa inyo, ano? Cool off. Wala na sigurong kontakan dito mangyayari. Beauty, courage, and blessings. Yan ang nakuha natin. Urong lang muna siya dito. Blessings. Baka ikaw mismo, Leo, hindi mo na priority itong person mo. Mas bibigyan mo na lang ng priority talaga ang sarili mo. Kasi mas gusto mong bigyan pansin talaga yung sarili mo. Malamang trabaho or kapag nakaluwag ka na, saka mo na lang siya kukontakin, saka mo na lang siya bibigyan ng time. Pero dito, nakita mo naman beauty, courage, lion, ano. More on tingin ko, mas magfo-focus ka na lang sa sarili mo. Ano? Yung iba sa inyong Leo. Hindi ka muna, kumbaga, siguro kung may karelasyon ka, magtatapat ka, ano? Saka mo na lang siya sasabihin sa kanya, saka na lang kita bibigyan ng <clears throat> attention. Pero nakakita ko dito sa iyo, Leo, tingin ko naman ikaw ang Leo na mayroong etiquette, ano? Malamang na ikaw ang Leo na magalang. Hindi ko alam kung anong gender mo, Leo, pero tingin ko magalang ka. Ikaw ang Leo na may ambisyon, ano? Maaaring pareho kayo ng person mo, pareho kayo may ambisyon sa buhay, nais niyong matamo, ano? <clears throat> Kaya, mayroon kayong dream dito, ano? Pero alam mo, eto masasabi ko dito sa baraha mo, Etong person mo, hindi siya showing tao, ano? Hindi siya romantiko, romantika. <laughs> Pero kapag lumabas naman yung switch niya, malamang na talagang dediretsuhin ka ng person na to. Ano? Kung ano yung talagang tunay na feeling niya or kung ano ba talaga ang dream niya para sa inyong samahan, kung anong balak niya, ano? Kaya malamang itong person mo, <clears throat> hindi siya ganun ka straight sa'yo. Meron siyang patagong gagawin dito. Ano? Meron siyang nalaman sa sarili niya na ganito, ganyan, pero hindi niya pa muna i-share sa'yo dito. Yung iba sa inyong Leo, ano? Or baka ikaw mismo to, Leo, ano? Ganito ang mararamdaman mo sa person mo. Malamang na mag-iipon ka muna, mag-iipon ka ng lakas, ng tapang, bago ka manligaw. Or bago ka magpaligaw, gusto mo magpaganda ka muna. Ano? Maisaayos mo muna ang iyong outlook, yung iba sa inyo. Kaya, masasabi ko, gusto mo dito mag-level up. At saka parang inisip mo, kung saswertehin, kung ito ba talaga ang blessing sa akin, then tatanggapin ko to kung sino yung darating sa iyo, ano, this month, ano. Malamang yung iba sa inyo, Leo, kapag meron kayo nakilala this month, ano, may dumating sa inyo, isipin niyo siguro, mukhang eto na yung blessings, eto na yung pinagdasal ko kay Lord, eto na siguro yung right person para sa akin. Yung iba siguro sa inyo, ganyan ang iniisip niyo, no? O baka dati pa kayo talaga naghahangad, nag-iintay. Kuha lang tayo dito ng validation sa inyong courage at saka bakit lumabas itong get ready for the horizons, expand the horizon. Kuha dito tayo, kukuha ng ano. Ay. Ayan. Bakit lumabas siyang ganyan na baraha sa'yo? Confirmation lang ang gagawin natin. Ano, Leo? At saka bakit itong the world mo is reversed. Reverse na baraha. Naging reverse siya. Alamin natin kung ano ang mensahe niyan talaga sa'yo. Leo, ikaw nang bahalang mag-adjust ha, kung ano ang gender mo, kung ano ang edad mo, kung anong klaseng samahan ang meron kayo, no? Kung itong person mo, asawa mo ba, live-in partner mo ba, manliligaw or nanliligaw ka, ikaw nang bahalang mag-adjust. Okay? Hindi ito reading para sa isang Leo ha, paki-adjust na lang.
Tatlo. So, eto ang confirmation natin sa ating, oh. Oh, okay. Parang sinasabi, maging safe ka lang. Kasi may bago, pareho nga eh. Katulad nito, parang expand your horizon and then get ready for new horizon. Ito rin pareho sila ng meaning nito dito, no? Which is dito kasi may courage. Okay. So, eto ang mensahe ng baraha sa'yo, no? Malamang hindi lahat sa inyo, no? Pero, Leo, ano, ang mensahe sa'yo ng baraha dito na gusto ng person mo, i-challenge mo siya. I-challenge mo kung meron siyang mga pagsubok sa buhay, ano, meron siyang bagong tatahakin na trabaho, project, tatahakin na landas, tatahakin na ewan, baka depende, examination siguro, ano. Gusto niya, kung meron man siyang pagsubok na pagdadaanan, ano, itong person mo. Gusto ng person mo na, kumbaga, i-challenge mo siya, i-push mo siya doon, ano? Parang bigyan mo siya ng courage, bigyan mo siya ng lakas ng loob, huwag kang mag-give up sa kanya para mas tumaas yung kanyang motivation, ipakita mo na talagang yung pagmamahal mo, yung suporta mo, yung interest mo sa kanya, yun ang gusto ng person mong ito. Yun ang hinahanap ng person mo sa'yo. Ano? Yung iba sa inyo, no? Malamang na this coming November, may ganyan kayong magiging conversation ng person mo, ano? Tingin ko, Leo, pareho naman kayong matalino. Matalino kayo. Ikaw, matalino kang Leo. And then, yung karelasyon mo, yung person mo, matalino ring tao. Pareho kayong may pangarap sa buhay. Meron kayong gustong matamo, hinahangad, goals, ambition. Gusto nyo talagang ma-achieve yun. Maaaring itong person mo, gusto niyang ma-maintain nyo yung pagiging high standard nyo sa kabuhayan. Ano? For example, kayo yung tipong, ikaw Leo, baka ikaw yung tipo ng Leo na, let's say, nagtatrabaho sa real estate, ano? Kaya syempre, malaki ang sweldo sa mga ganyan, ano? High standard talaga. Or kung hindi naman kayo high standard, basta meron kayong sarili nyong ang tawag dito, kabuhayan na gusto nyong i-keep yon. Ano? At malamang ito rin person mo, ganun. Ganun. Kaya ang gusto niya, full support. Full support ka talaga. Baka ikaw rin mismo, Leo, naghahangad ka ng suporta sa person mo. Naghahangad ka na bigyan ka niya ng lakas ng loob. Naghahangad ka rin ng interes, ano? Pati sa mga kamag-anak mo, ano? Tingin ko pareho kayo eh. Pareho kayo naghahanap ng full support dito sa isa't isa, ano? Or kung may mag-asawa kayo, pati yung mga anak nyo, gusto nyo magtulungan kayo sa business nyo, ano? Pero kung ikaw naman ang single na Leo, masasabi ko na naghahanap ka ng person or yung baka sa inyo, iba sa inyo, na yung makikilala nyo ngayon, iniisip niya na, ito na siguro yung person ko na, let's say, kung makikipagrelasyon ako dito, siya yung magbibigay sa akin ng vision sa future ko, siya yung magmo-motivate sa akin, magbibigay ng inspirasyon, ano, lalo na kung pareho kayo ng field, ano, pareho kayo ng work, ano, na tingin ko, mas mamumuo doon yung pagiging ambisyon mo, magkakaroon ka ng mas klarong pangarap sa buhay, at malamang ganyan din yung tao mamimit mo this month, ano, yung iba sa inyo, hindi lahat, ano. Pareho kayo, sorry ha, may maingay yung eroplano. Kaya tingin ko, Leo, yung iba sa inyo, lalo na kung single ka, maghahangad ka na may tao kang makakilala, siguro nagdadasal ka dito, ano? Naghahangad ka na, tingnan ko lang kung ano tong blessings na to. See? Gusto mo matalino ring tao yung maano mo eh. Pareho kayong merong ambisyon sa buhay. Pareho kayo ng, ang tawag dito, ng pananaw sa buhay, paniniwala sa buhay. Marami kang gustong, see? Yun ang hinahangad mo, yung iba sa inyo, lalo na yung mga single. At tingin ko meron kang makikilala this coming November. Ano? Para sa single itong sinasabi ko ha. So kung single ka, ano? Dati ka siguro may karelasyon, dating may asawa, pero ngayon single ka na. Depende yan, ano, kung anong klaseng estado ang meron ka, Leo, paki-adjust na lang. Pero meron ka makikilala this month na pareho kayo ng pananaw sa buhay. Baka pareho kayong hiwalay sa asawa, pareho kayong single parent, ano? At nakikita ko ang similarity kasi dito. Ano? Kaya yan ang Darating sa'yo, Leo. Ikaw nang bahalang mag-adjust, ano? Tingin ko, tingnan mo, may salamin pa siya. Di ba, lalo na nung panahon namin, pag meron kang salamin, eh, tingin ng tao sa'yo, matalino ka, genius. Kaya tingin ko, <laughs> yan ay isang validation ko. Ikaw ang Leo at yung siguro yung person mo o yung taong makakilala mo, pareho kayong matalino. Ano? Pareho matalino or pareho kayo siguro ng life standard, lifestyle, ano? Or pareho kayong hobby, let's say, ganyan. Okay? So, yan ang nakakita akong parating sa'yo, Leo, at ikaw nang bahalang mag-adjust. Okay? Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron ka sariling validation sa baraha, then ikaw na lang mag-validate. At nagpapasalamat ako sa like, share, comment, at sa oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye!